Magandang araw, ako si Ate Shanne at muling nagbabalik ang Eager Reader Storytelling Sessions. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang Kalambing. Kwento ni Augie Rivera, likhang luwad ni Al Estrella at inilathala ng Adarna House. Gustong-gustong sumali ni Kulas sa parada ng mga kalabaw. Gusto niyang magmartsa, magsuot ng magagarang kasuotan at lumuhod sa harap ng simbahan bilang pasasalamat para sa mabuting ani ng taon. Kaya lang, may isang problema. Kambing siya. Sa araw ng pagpapalista, dumagsa ang mga kalabaw na sasali sa parada. Pero nang dumating ang payatot na kambing na si Kulas, napagulong ang lahat sa katatawa. <laughs> "Ikaw, sasali sa parada? Nagbibiro ka ba?" Ang buska ni Bossing, ang astig na lider ng mga kalabaw. "Oo nga!" Ang ismid ng alalay niyang tagak na si Estong. Sa sukatan, pagkatapos timbangin ng mga kalabaw, isinasabit ang singkaw sa batok nila. Kailangan nilang hilain ng lubid para umangat ang mabigat na piraso ng bakal na magpapatunog sa batingaw. Sumingit sa pila si Kulas. Pero nang hilahin niya ang lubid, imbis na umangat ang bakal, tumalsik siya sa ere at nauntog sa batingaw. "Walang lugar sa parada ang mahihina at lampa," sigaw ni Bossing. "Oo nga!" Sang-ayon ni Estong. Sa pasiklaban, ibinida ng mga kalabaw ang kani-kanilang kasuotan. Kinilatis ito nina Bossing at Estong para masigurong walang katulad at pasado ang kalidad. Mula sa kung saan humahangos na dumating si Kulas na nakakostume ng bibe. "Oo nga! Ikaw na naman! Hindi mo ba nababasa ang nasa karatula?" "Pero Bossing, may ibubuga rin po ako. Kaya ko rin pong magmartsa. Kaya ko rin pong gumawa ng costume. At kaya ko rin pong lumuhod." "Kaya lang, kambing ka. Kalabaw lang ang pwede sa parada." "Oo nga!" Belat sa kanya ni Estong. Kinabukasan, malungkot na tinanaw ni Kulas ang nag-eensayong kalabaw sa di kalayuan habang binabalanse ang kanyang sarili sa itaas ng puno ng mangga. "Kalimutan mo na yung parada, hindi ka naman nagtatrabaho sa bukid," pang-aasar ni Billy habang nginangata ang isang lumang libro. "Wala ka namang ani. Ba't mo gustong lumuhod at magpasalamat?" Dagdag ni Cassandra nang nginunguya ang isang sapatos na goma. "Me, tanim din akong kamatis. Ang dami kayang bunga," katwiran ni Kulas. "Pero bro, tandaan mo," pahabol ni Bart, na tumalsik ang isang ngipin sa pagngasab ng isang basyong lata. "Kalabaw sila, kambing ka."
Baka naman kalambing. Kalabaw na kambing. <laughs> Biro ni Billy. Halos mabilaukan ng tatlo sa katatawa. Basta, sasali ako ng parada, pangako ni Kulas, sabay buga sa sariling balbas na napunta na sa bibig niya. Dumating ang araw ng pista. Maingay ang tugtog ng banda sa bayan, lahat ay sabik na naghihintay sa tabing kalsada. Nga! Tagumpay na naman ang parada, di ba, Estong? Bossing, parang may natatanaw akong medyo kakaiba, sagot ni Estong na nakadapo sa likod ni Bossing habang nakasilip sa kanyang largabista. Silipin niyo! Wala naman akong nakikita, sus, guni-guni mo lang siguro yon. Sumilip uli si Estong sa kanyang largabista. Nawala nga, pero bakit parang, alam ko na! Lumipad si Estong at dumapo sa tabi ng mikropono. Mabuhay ang parada ng mga kalabaw! Unga! Unga! Sabay-sabay na sumagot ang mga kalabaw. Unga! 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 Me! Sabay-sabay na napatingin ang lahat sa isang direksyon. Napatakip ng bibig si Kulas, pero huli na ang lahat. Bistado na siyang nagbabalat kayong kalabaw para lang makasama sa parada. Oo nga! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na kalabaw na magigiting lang ang pwedeng sumama sa parada? Umuusok ang ilong ni Bossing sa galit. Oo nga! Sang-ayon ni Estong. Nang biglang may bubuwit na dumaan sa harapan nila, napatalon sa gulat si Estong. Ay! Daga! Nasaan? Daga! Parang baboy na napatili si Bossing. Takot na takot pala sa daga si Bossing. Tila nawala ito sa sarili at kumaripas ng takbo. Nagtakbuhan din ang mga kalabaw. Sa kaguluhan, isang guya ang nahiwalay sa kanyang ina at naiwan sa gitna ng kalsada, sa direksyon ng rumaragasang si Bossing. Ang guya! Iligtas niyo siya! Masasagasaan ang guya! Dali-daling kinagat ni Kulas ang isang tuwalya sa sampayan at mabilis siyang tumakbo. Tumungtong siya sa likod ng mga kalabaw at tumalon ng mataas at saka inihagis sa ere ang tuwalya para isaklob sa ulo ni Bossing at pakalmahin ito. Oo nga! Salamat sa pagligtas mo sa guya at sa akin, sabi ni Bossing. Oo nga! Kindat ni Estong. Napangiti lang si Kulas. Matatakotin po pala kayo sa daga. Oo nga! Tumigil ka nga dyan, Estong. Alam mo, parang nawawala ang pagiging astig ko pag nakakakita ko ng daga eh, bulong ni Bossing. Pero atin-atin lang ha. Hindi ko po ipagsasabi.
Pinatigil muna ang parada at nagkaroon ng maikling programa. Ginawaran ni Bossing si Kulas ng isang medalya bilang kalabaw na pandangal. Kulas, dahil sa pinakita mong kagitingan at malasakit sa aming mga kalabaw, maaari ba kitang imbitahang sumama sa parada? Talaga po, Bossing? Oo nga! Nagpatuloy ang parada. Sa tindi ng sikat ng araw, abot tenga ang ngiti ni Kulas. Hindi pa rin siya makapaniwala. Sa wakas, natupad na ang pangarap niyang sumama sa parada at magmartsa. Nalibot nila ang buong bayan at pagdating sa harap ng simbahan, lumuhod din siya kasama ang mga kalabaw nang wala ng pagpapanggap at bilang isang kambing. At dyan nagtatapos ang kwento natin ngayong araw na pinamagatang Kalambing. Kwento ni Augie Rivera at likhang luwad ni Al Estrella. Inilathala ng Adarna House. Maraming salamat!